Bali, kinuhaan ko na ng bituka. Tapos, kakata eh, ganyan natin ba mga idol ba? Anong Tagalog naman? Tagalog yun. Ay, ganyan ba? Hihiwain natin. Ah, basta yun na yun mga idol. Tsaka ito yun mga idol. Eh, ito papaya, no? Oh, yan yung busing namin mga idol, oh. Oh, yun oh.
Oh, hi.
<laughs> Mga veterano to sila mga idol. Eh, ito mga idol, oh, yung kamay niya mga idol na ipit sa kuan, nag nagkuan siya, nag nagbali siya ng bakal machine mga idol ba.
Oh,
Uh,
kilala kita sa mga veterano sa larangan ng bakal. Ayan tao na yan, oh. Ay, ano pa nga?
oh, pakilala mo sila.
Si Tumeng!
Oh, kanta yan eh. Tuning, nagniningning sa kalawakan. Aguroy, ito.
Yung pinakamasipag ba?
Ay, yung pinakamasipag ito yun. Oh, ayan si tatay oh. Ah, sixty na yan, yung edad. Nagtatrabaho pa rin mga idol. Oh, may, may pensyon na yan mga idol. May pensyon na yan oh. Malupit si tatay oh. Kakaibang, kakaibang tao ito. Malakas na nilalang mga idol. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang, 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 magandang umaga po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, kung anumang oras po sa inyo dyan mga ka-idol ko. Narito na naman po tayo, panibagong araw, panibagong content na, na naman po tayo mga ka-idol, no? Mapagpalang araw po sa ating lahat dyan mga ka-idol. Bali, ibahagi ko sa inyo yung aking ginagawa itong araw na ito mga ka-idol, no? Bali, inutusan tayo ni foreman, no, na magkatay ng chicken. Aguroy. <laughs> Kanta yan eh. Chicken banana, chicken banana, banana. Aguroy. <laughs> Mga ka-idol, bali ito mga ka-idol, oh. Bali ito ibahagi ko sa inyo mga ka-idol, no? Bali hindi ko na lang pinakita sa inyo. Ah, hindi tayo nag-on cam kung paano natin pinatay. Baka tayo ay makulong, mapreso. Agoy! <laughs> Mga ka-idol, uh, bali ito na naman yung papel nila sa sa mundo natin mga ka-idol, no? Itong chicken. Bali, yun na, yung sinabi ko sa inyo, hindi na lang tayo nag-on cam yung ginanyan natin mga ka-idol, no? Kay baka sakaling pagalitan tayo ni ni YouTube, admin YouTube mga ka-idol, no? Kasi bawal yun eh, pag nakita yung dugo, pag buhay yung kuan, pag pinakita natin, bawal yun mga ka-idol, no? Uh, maraming pinagbabawal si uh, admin YouTube, no, na hindi pwede nating ipakita sa sa YouTube, no mga ka-idol, no? Yun mga ka-idol, ito yun mga ka-idol, oh. Ang lalaki mga ka-idol, oy. Hmm, yung manok oh, ito yun. Yun, di ba? Oh, dalawa to mga ka-idol. Yung isa eh tapos na. Bali, pinag-isipan ko na mag-on cam na lang ako kay sayang naman mga ka-idol. Eh content na to mga ka-idol, no? Mm. Ito yun mga ka-idol, tapos na yung isa. Bali, kinuhaan ko na ng bituka. Tapos Kakata, eh, ganyan natin ba mga idol ba? Anong Tagalog naman? Tagalog yun ay ganyan ba? Hiwain natin. Ah, basta yun na yun mga idol. Tsaka ito yun mga idol. Eh ito papaya, no? Mm. Ah, si si Foreman naman ay napagod kagabi. Eh, medyo relax relax muna siya, no? Kay napagod man kagabi. Kumbaga sa words pa sa Bisaya, napagod. Eh napagod siya kay matagal man binali. <laughs> Matagal binali mga idol, kaya pagod mga idol. Aguroy mga idol. Mm, sit up ko muna to, no? Diyan muna kayo at babalik si Idol Jeff, no? Ay, yung mga mga trabahante mamaya ipakita ko sa inyo mga idol, no? Nandun sila. Ito, nandito tayo sa kuan, sa Nas, ano, sa Nas. Nandito tayo sa Nas mga idol. Construction. Bali kuan, araw ng kuan ngayon. Basta araw-araw ngayon mga idol. Ah, yung iba ay hindi pumasok, no? Hindi pumasok yung iba. Hmm, kasi araw ngayon ng basta araw ngayon mga idol. <laughs> Babalik si Idol Jeff, no? Para tapusin to, itong isang natira. Kunin natin yung bitoka. Mamaya mga idol, set up ko muna to kung saan natin ilalagay yung ating cam mga idol, no? So mga idol, dyan muna kayo at babalik si Idol Jeff mga idol. See you po mga idol.
A few moments later.
Yo, what's up mga ka-idol? Nagbabalik si Ka Jeff Mix Vlog mga ka-idol. Pugi, agroy. Ito na mga idol, simulan natin to. Huwag na natin pakitagalin to, no? Para matapos na yung ating, paano ba? Kinatay mga ka-idol ba? No? Mm. Si Busing, nandito si Busing mga ka-idol. Baka tayo makita mga ka-idol. Baka pagalitan tayo. No? Kaya hindi man tayo pumasok. Puti. Mamaya papasok tayo mga ka-idol. Hmm. Pasok tayo mamaya mga ka-idol. Si Busing mga idol, eh mabait yung Busing namin mga idol, no? Mabait yung mga idol. Busing namin. Pero mabait niya mga idol, pero may habit siya mga idol. Agoy! <laughs> Shh! Wag kam yan. May aso dito mga idol. Oh, naalala ko tuloy yung aso mga idol. Usap muna tayo mga idol ha. Yung aso ko ba doon sa province, sa lahat ng nakakaalam ng mga solid kong supporters, no? Usap muna tayo habang ako'y kumakatay ng ano, ng manok, no? May kuan aso dito, maraming aso dito mga idol. Saka may kaibigan akong aso dito, dalawa, mababait mga idol, no? Pag sumasayaw ko, sasayaw din siya mga idol, no? No, totoo yung sinabi ko sa inyo mga idol kasi ayaw yung maniwala kasi hindi nyo nakita, no? Mamaya papakita ko sa inyo ha. Yung aso natin kaibigan. Yung may-ari si Juan, si Foreman, si sila Ati, no? Kasi natin, bilisan natin to mga idol. Okay, pasok tayo. Pagkatapos ko magkatay, pasok tayo mga idol. Galit niya si Juan, sir. No? Sayang yung araw mga idol, hindi tayo pumasok, no?
Hmm. Idol, isa lang to, dalawa lang to mga idol, pero dalawa, ang lalaki mga idol. Hindi kaya ubusin ng isang tao to, ang dami. Ito, isa, paa lang mga idol, ang laki ng mga idol, oh. Ito yung aso mga idol, oh. Kita niyo mga idol. Oh. Yun, oh. Kaibigan ko mga idol ba? Oh, pakainin natin. Uy. Hey, hey. Ito, ito. Oh. Ito yun mga idol, kita nyo? Ito, ito siya. Si Kuan to, ang pangalan niya Gamay. Si Gamay to mga idol, si Gamay. Gamay to, si Gamay. Pangalan niya Gamay. Kung, kung ta Tagalogin natin, maliit. <laughs> Aguroy. Idol, kamusta kayo dyan mga idol? No? Kamusta kayo dyan? Ako, ako naman dito ay okay lang. Patuloy pa rin. Uh, lumalaban sa buhay mga idol, no? Habang may buhay tayo, ay patuloy lang tayo mga idol, no? Sa, patuloy lang tayo sa ating mga minimithi, no? Sa ating buhay. Eh, bawat tao naman, ay bawat tao ay may kanya-kanyang layu layunin sa ating buhay, mga idol, no? Hmm, nawa sana ay matupad, no? Basta hindi lang nakakalabag sa kalooban, sa aral ng ating amang makapangyarihan sa lahat, mga idol, no? No? Kung saan man tayo naruroon, sa sulok ng mundo, eh, huwag natin kakalimutan dito sa ating puso't isipat kaluluwa, no? Yung ating amang makapangyarihan sa lahat. Idol, bali yung cousin ko mga idol, eh, maraming salamat sa lahat ng nakapindot noon, yung in-upload natin, no? Yung cousin ko ba, yung pinakita ko sa inyo. Eh, sumamba mga idol, araw ng pagsamba ngayon kasi mga idol, no? Eh, huwag natin kalimutan ang pagsamba, no? Hmm, mga idol, oh. Malaki-laki ito mga idol. Anong kayang sarap lutuin ko? Si, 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 si Boss Foreman ang magluluto nito mga idol. Uh, yung mga trabahante dito mga idol, ang lakas mga idol. Ang lalakas na nilalang mga idol. Eh, grabe sila mga overtime mga idol. Ay tayo naman ay mahina, mahina lang tayong nilalang mga idol. Eh mahina lang tayo sa overtime, no? Hanggang alas siyete lang tayo. Kaya hindi man na natin kaya sa ating katawan, huwag natin pilitin kung hindi kaya, kaya ng katawan natin, no? Eh, sa overtime ay hanggang alas siyete lang tayo. Pag kondisyon yung ating katawan ay pwede natin umagahin. Aguroy. <laughs> Maganda, no? Pag kondisyon yung katawan natin, no? Eh, may araw na, may panahon, araw na kondisyon yung ating katawan, no? Hmm. Pwede natin umagahin yung overtime, no? Hmm. Shout out sa lahat ng mga trabahante dyan sa N A S. N A S Con Construction sa Pasig, Santolan, Efasco twenty-four Avenue. Ah, aguroy, kompleto yung address. <laughs> Malakas na nila lang ang mga tao dito mga idol, no? Grabe, oh. Grabe yung mga tao dito sa kata kataga, uh, Katagalugan mga idol. Ano ba naman ito mga idol? Nabubulol si Idol Jeff mga idol, no? Oh, nabubulol minsan. Okay, marami man pumapasok sa ating puso't isipan. Kaya nabubulol si Idol Jeff, no? Aguroy. <laughs> Tubig, tubig. Mga ka-idol, ah, pasensya na kayo mga ka-idol ha, sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, sa mga silent viewers, sa mga O F W na nakasubaybay nitong channel nito. Marami pong salamat sa inyong suporta ha. Ah, ako ay humihingi ng pasensya. Pasensya na po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Kay bihira man tayo makapag-upload sa ating munting channel mga ka-idol, no? Kay busy man si Ka Jeff mga ka-idol. Naghahanap buhay, no? Si Idol Jeff busy sa trabaho, no? Kaya minsan-minsan lang tayo makakapag-upload mga ka-idol, no? Bihira lang tayo. Pero nandito pa rin si Idol Jeff, no? Sa mundo ng pagbablog, no? Dito pa rin, hindi pa rin mawawala si Idol Jeff. Bali, update update ko na lang kayo, no? Mga ka-idol, no? Yung aking ginagawa dito ba? Tulad nito, nagkatay ako ng ng manok, no? Oh, mga ka-idol. Bali, ito lang yung muna ang aking ibabahagi sa inyo mga ka-idol, ha? Mga ka-idol, shoutout po sa lahat. Sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, no? Shoutout po sa silent viewers. Shoutout po sa mga O F W na nakasubaybay nito channel na ito. Shoutout po sa inyo. Saludo po ako sa inyo, mga ka-idol, no? Mag-ingat po tayo sa iba't ibang sulok ng mundo, kung saan man tayo naroon sa kung saan man tayo nagtatrabaho sa sulok ng mundo. Mag-ingat po tayo, no? Kaya di man natin alam, di man natin hawak yung panahon, no? Eh nandyan, nandyan yung mga uh, mga tentasyon, mga uh, accident ba, no? Mga ka-idol, di natin alam. Kaya mag-ingat po tayo palagi, no? Nawa sana ay gabayan tayo ng ating amang makapangyarihan sa lahat. Mga idol, ito yun. Tapos na mga idol, oh. Saka ito, oh, tapos na din to nakuhaan. Hindi ko na pinakita sa inyo mga idol yung pagbalat natin ng papaya. So ngayon, ibibigay na natin kay Fornito, no mga idol, no? Ni Foreman, nandun siya natulog. At katabi yung kanyang minamahal sa kanyang buhay. Aguroy. <laughs> Basta kunin ko to mga idol. Ay, ano ba naman ito mga idol? Na nawawala ako sa kan mga idol. Naguguluhan ako kasi maraming pumapasok sa ating puso't isipan, no?
Oh, yan mga idol. Uh, bigyan na natin to. Kay tapos naman. No. Baka natulog niyo si foreman, no? Loob katabi si ate. Baka nag-ana-ana sila. Agoy! <laughs> Ka makadisturb tayo, no? Eh, hihingi tayo ng tao po, no? Para hindi tayo makadisturbo, no? Baka sakali nag-ana-ana sila ba? In ini ni, ana-ana. Agoy! <laughs> Mga idol, yan mga idol, oh, linis na. No? Saka may kape dito. Nakalimutan ni Por, Foreman to eh. Kang Foreman to, kape. Eh, na kakalimutan niya kay pagod man natulog yun. Inumin na natin to. Ah, malamig na yung kape ni Foreman. Kalimutan niya. Por! Ayo! Por! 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 Ayo! Patay, tulog na si Foreman. Por! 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 Sano?
Hi, vlog! Ah, vlog, vlog!
Agoy!
Hello, vlog!
<laughs> Sir! Magandang umaga po, sir.
Ah!
<laughs>
Ano yung content na doon? Bumulbo ka manok?
Bali, inutusan ako ni Kuan, sir. Ni Foreman ba kay na, nagkatay, nagkatay ng manok siya, sir.
Naka-vlog, sir.
Eh, hindi, hindi man ako magluto nito. Si, si, sila. Yan bossing namin mga ka-idol. Shoutout sa lahat ng mga taga Bohol dyan. Kung sino man gustong pumasok dito sa Nas Construction mga ka-idol. Dito sa Santolan, Pasig, Ipasco F twenty-four Revi, ay, Revenue, Avenue. Yun o, kumpleto address mga ka-idol. Oh, yan yung bossing namin mga ka-idol. Oh, oh yun oh.
Oh, hi.
<laughs> Oh, bait yun mga idol. Si bossing mga idol. Mm, sa lahat ng mga kuan dyan, sa mga kilala ko dyan, mga kaibigan, tapos na kayo nagtrabaho sa Panglao. Oh, pag natapos kayo trabaho, punta kayo dito. Shout out daw, shout out. Oh, shout out sa no. Ayan. Naipit yun mga idol, naipit no. Naipit siya. Po.
Isingin mo sila rin.
Po. Ah, hindi pa rin natapos sir yung kanilang project sa Panglao. Yung building sa Panglao sa Tagbilaran City.
Bilaran mo butara.
Yung isa lang, yung kuan lang, yung isa. Yung kuan ko bakasin ko. Oh. Pag natapos po. Kaya mga ka-idol, sa lahat ng mga kaibigan ko dyan, mga construction boy, no? Na hinaha, naghahanap pa si Bossing, no? Oh. Mga ka-idol, ang mga kilala ko dyan sa Bohol Construction, yung nagsama tayo R J, sabihin mo kung napindot mo to, tungkol din na ito. Hanap ka ng kuan, kunin mo sila. Punta ka eh, dito, kontakin mo ako dyan ha, sa kuan, Messenger ha. Oh, mga ka-idol, uh, bali yun, naghahanap pa si si Bossing ng mga tauhan, no? Oh, bawal dito ha, yung mahinang nilalang. Aguroy, bilasan man na tayo nito. Malalakas na nilalang dito. Pero hindi mano-mano. Yung ating gagawin, may makina dito, no? Hila, taga-hila lang tayo. Taga, kuwan ba, kanang Mm, anong Tagalog nitong bahog? Uy, ano ba naman ito? Hindi natin alam yung taga-bahog ba. May bali, yun, bali. May mga bali. May makina dito, yan ang makina. Nakikita nyo, malayo tayo. Ito, ito, ito. Ito yung makina, yun, bali. Yung mga L, U-bar, yung ganon, square bar, yung mga ganon. Kahit anong pang bali, mga W, yung, yung mga bali, may, may kuha naman, may mga level, no? Na makikita natin. Uh, sa lahat ng mga naka, mga, ano ba naman ito, naguguluhan yung aking puso at isipan eh. Ano, nalilito na rin. <laughs> Mga kadol, sa lahat ng mga kaibigan ko yan, uh, construction boy, na nagkasama tayo dati, no? Ito na ako, kung sino man gustong pumasok, eh naghahanap pa si Bossing ng mga tauhan, no? Yung malakas na nilalang lang. <laughs> Hindi ko naman sinabi sa inyo na mahina kayo ha, mga kaibigan ko dyan sa Bohol. Oh. Punta kayo dito, puntakin nyo ako ha, pag natapos kayo dyan sa kwan. Eh, matagal-tagal pa matapos din, no? Eh, sinabi na ko naman si, si yung isa, nakasin ko five years daw matapos dyan. Ah, yung kasin ni ni R J, five years na matapos eh. Malaki din yung ginawa nila na building, no? Ah, G, kung sino mang makukuha mo dyan, padala mo sa akin dito. Kontakin mo ako ha. Kung makapindot man ka nitong content nito ha. Oh, kinausap ko si Kuan mga idol, si R J ba. Kay manonood man yun sa aking Kuan, sa ating munting channel mga idol. So mga idol, bali hanggang dito na lang po mga idol, no? Bali pasyal ko kayo dito, no? Umuulan, umambon kasi mga idol eh. Ito lang, dito lang ang pakita ko sa inyo. Dito. Baka tangayin ito, natulog man si Foreman. Baka tan tangayin, no? Itabi muna natin. Safety muna natin, no? Safety first muna natin to, no? No, mga idol, no? Oh, ang bigat pa. Mga ilang kilo kaya to? Teka lang. Ah, ah, grabe, mga sampung kilo yata yung mga idol. Yung isang isang manok eh, limang kilo, dalawang manok eh, sampung kilo yan mga idol, no? <laughs> Aguroy. Ito po yung papaya mga idol. Natulog pa si Foreman mga idol eh, no? Yan. Pasyal ko muna kayo dito, no? Bali, pabaha, pabaha, pahabain natin itong, itong ating content mga idol. Mga ilang minutes, no? Kaya mamaya, babalik tayo. Back to the work. Back to the fight naman tayo mga idol. Pasensya na kayo mga idol, nakahubad ako ha. Kay nagkatay man tayo, kay baka pumasik yung, kuwan ba, pumalsik yung dugo, no? Dito man tayo ha. Wala pa naman nagtatrabaho. Kausapin natin ito si Sano. Maraming mga mga Bisaya dito mga ka-idol. Oy, sa lahat ng mga dito sa Manila, ang daming mga Bisaya dito. Huwag kayong matakot pumunta dito, no? Mga ka-idol ko, yung kan kinausap ko yung mga kaibigan ko mga ka-idol, no? Yung sa Bohol. Hmm.
Sabi sa veterano sa
Oh, oh ito, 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 ito. Matagal to dito, dito sila ito mga mga veterano to sila mga idol. Eh, ito mga idol, oh, yung kamay niya mga idol na ipit sa kuan, nag nagkuan siya, nag nagbali siya ng bakal machine mga idol ba.
Oh,
Ayun. Na kaya mag-ingat tayo ha sa lahat ng uh,
Sa makilala kita sa mga veterano sa larangan ng bakal.
Ayan, tao na yan, oh. Ay, sabihin ko rin, ano pa nga?
Oh, pakilala mo sila.
Si Tumeng!
Oh, kanta yan eh. Tuning, nagniningning sa kalawakan. Aguroy, ito yung balog mga idol. Oh. Baog ba, baog. Ah, uh, kuan, kanang ang Tagalog sa baog?
Baog. Ang ano?
Ah, uh, bali. Oh, may bali. Eh, may makina ng pangbali mga idol. Ayan si Tuning, malupit yan, malakas na nilalang yan si Tuning. Ayan oh. Oh.
Oo, oo.
Oh. <laughs> Oh, shout out kay Tuning. Oh, shout out sa lahat ng nagtatrabaho dito sa Nas Construction mga kaidol. Oh, ito yon si Budoy mga kaidol. Naalala niyo mga kaidol, yung in-upload ko, kung sino man nakapindot noon yung ating in-upload. Ito yon mga kaidol.
Yung pinakamasipag ba?
Ay, yung pinakamasipag, ito yon. Oh, ayan si tatay oh. Ah, uh, sixty na yan yung edad. Nagtatrabaho pa rin mga kaidol. Oh, may may pensyon na yan mga kaidol, may pensyon na yan oh. Malupit si tatay oh. Kakaibang kakaibang tao ito, malakas na nilalang mga kaidol. Oh, oh, ito yung apat. Apat na makina na bawat putol kayang putulin, putulin, no? Kayang putulin yung malalaking bakal. Ayan, apat yan. Dito ako, dito ako sa makina mga kaidol. Wala yung partner ko mga kaidol eh. Yung anak ni Foreman mga kaidol, no? Sa ulitin ko sa lahat ng nagmamahal dyan. Oh, sana all may minamahal, no? Oh, yung ating trabaho mga kaidol ay kayang pumutol ng ganitong kalaking bakal. Ah, sa lahat ng nagmamahal dyan, ano wa sana ay patibayin nyo ang iyong pagmamahal. Nawa sana ay hindi maputol. Aguroy! <laughs> Mga idol, no? Oh. Ito mga idol, oh, ayan sila. Nagtatrabaho mga sipag talaga mga tao nito, oh. Oh, yung iba ay pagod mga idol kay matagal mga nag-overtime kagabi mga idol. Oh, ayan oh. Malupit yun mga idol. Tre, tre, train niya mga idol, kung tawagin dito mga idol, no, ang haba. Ayo, bahog na yung mga idol, oh. Oh, oh, oh. Oh, ayan si Ningning, oh. Oh, ayan sinasabi ko sa inyo mga idol. Oh, bahog yan, bahog. Ano? Bahog, bahog. Bahog ba, bahog. Oh. Hindi, baog. Baog, ayan yung binabali mga idol ba? Yun, binabali. Oh. Oh, ayan si Toning. Malupitan, matagal na dito yan sa Nas Construction mga idol. Oh, ganyan. Expert mga idol, expert. Marunong din siya magsinyas ng ganyan ba? Yan, sinyas. Pina, pinaamang mga idol ba, no? Yung sinyas ba? So, mga idol, salamat. Marami pong salamat sa lahat ng nakapindot nitong channel na ito. Mga idol, ah, ito lang muna ang aking ibahagi sa inyo, no? Ah, so ulitin ko. Pasensya na po kayo mga idol, bihira lang si Ka Jeff Mix Vlog makapag-upload dahil dito nga, busy tayo, no? Naghahanap buhay si Idol Jeff dito sa Manila, no? Mm, marami pong salamat sa inyo mga idol, ha? Sa lahat ng na, sa lahat ng nagbigay ng biyaya sa akin, nandito kayo sa aking puso't isipan at kaluluwa mga idol, hindi hindi ko kayo malilimutan. Shoutout po sa lahat ng mga solid kong supporters, silent viewers, sa mga O F W na nakasubaybay nitong channel na ito. Shoutout po sa inyong lahat. Shoutout po kay Ma'am Maripusang Asol, yun. Solid po yan sa Ma'am, Ma'am Maripusang Asol na nasa U S A mga idol. Ah, ganyan kakapal yung resibo ng Western Union pinapadala sa atin mga idol, no? Oh, marami pong salamat sa lahat ng nagbigay ng biyaya dati. Nandito yan sa aking puso't isipan mga idol. Ano? Marami pong salamat sa suporta niyo mga idol. Marami pong salamat hindi sa pag-skip ng ads mga idol sa bawat upload natin. Marami pong salamat.
Mga idol, shoutout po sa natatandaan ko lang mga idol ha. Hindi naman tayo smart na pagkatao mga idol, no. Uh, shoutout po kay Walter Tupids, Julius Santrovi Channel, Sator Pipi, Ana Banana, Family G, uh, Fishing Adventure, uh, Rodjoy Fishing Adventure. Nandito siya sa Manila mga idol, oh. Uh, naway sana ay masuportahan natin si si Roger Fishing Adventure, no. Ma nagko-comment siya dito sa ating channel, no. Shoutout po Roger Fishing Adventure. Naway sana ay magkita tayo ha. No. So yun po mga idol, marami pong salamat sa inyo. Kita-kits na lang tayo sa susunod nating pagko-content, no, pag-upload sa ating munting channel. See you tomorrow morning is another day. Bye-bye mga idol, bye-bye. Shoutout. <laughs> Marami pong salamat. Bye-bye.